Ayan, nandito na kami. Nakapag-set up na kami ng tent. Ay, si Sir, oh. Ayan yung tent namin dito.
Sa last episode ng ating vlog ay napalaban tayo sa maalikabok at malubak-lubak na daan dan sa may Mauban to Atimonan Bypass Road, no? Kaya ngayon ay maghahanap tayo ng lugar kung saan pwede tayong magpahinga at mag-swimming, no? Para naman sa malinis yung ating katawan at puro alikabok na at amoy pawis na tayo at deserve naman nating magpahinga at mag-swimming, no? Meron na nga kaming lugar na nakita upang puntahan ngayong araw at swak na swak yan para sa atin at makapagpahinga tayo ng maayos, no? Yun nga ay ang Butas-Butas Beach dito sa may Cagsiay Dos, Mauban, Quezon.
Ano? Makakain lang namin ng tanghalian, no. Alas 4 na yung tanghalian namin. <laughs> So, diretso na kami dun sa may Butas-Butas Falls. Pero, Butas-Butas Falls, Butas-Butas. Ano ba yun? Resort, no? Butas-Butas Cave pala, Butas-Butas Cave. So, diretso na kami dun. Pero dadaan muna kami ng palengke siguro. Bibili kami ng uling tsaka bigas para mamayang gabi tsaka bukas ng umaga. Doon na kami magluluto ng makakain. Ayan. <clears throat> Tapos bili kami ng karne o kaya isda. Tingin kami mayroon na kami madadaanan dyan na daungan, no. Ayan, tawag doon pantalan. Tindahan ng mga isda. So tingin kami doon kung may mabibiling isda na maayos, no. Yun, oh, dami isda, oh. Magandang isda. Sana po, babalik na po. Paparada lang. Ayan, so tingin kami isda rito. May kami isda. Ah? Pwede din.
So ayan na yung sa kanan natin, dagat na yung sa baba oh. Ayan. Dito na tayo sa ano, no? Butas-butas Beach na yan, no? Butas-butas Beach. Ay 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 uya ay nakalagay. Ito yung entrance nila. So entrance fee is 70. Sa bata is 50. Tapos plus mag-camping kami dito, tent pitching daw is merong bayad na 150. So 220 overall, no, sa isang tao. So ayan. Nahakot mo na lahat? Ha?
Dinala mo na lahat?
Oh, ito na lang. Ang bigas pala, bitbit mo?
Ando na.
Ah, tara, wala na. Nabitbit na lahat. Ah, meron ka pa naiwan doon?
Oh, meron pa. Yung sa ano na lang, top box.
Ah, oo. So, ayan. Ito yung pababa. Tapos ayun yung mga, may mga cottages din namang pwedeng arkilahin dyan. Ayan. Naka-solar siguro, ilaw lang yan. Kasi wala daw kuryente dito, sabi eh. Ayan. Tapos yung baterya ko ng GoPro. Last night itong ginagamit ko ngayon, wala na akong baterya ng GoPro. Ah. Ang dami kong bitbit. <laughs> Saan kaya nilagay ni sir yung aming gamit? So ayan yung mga kubo dito. Yung kaya tayo mamaya kung magkano ba yung mga kubo-kubo na yan. Ayan. Tapos yung dagat. Ano yung dagat? High tide ngayon, kaya konti lang yung ano, dalampasigan. Kaya <laughs> at marami kaming kasabay nito sila. Kararating lang din nila. <laughs> Opo, opo.
Say hi!
Hi. Say hi to the vlog. <laughs> Saan kaya nilagay yung ano? Ayun.
Ito ma! Wala na.
Uy, lumusot. <laughs> Thank you po. So ito yung dalampasigan dito, ayan. Medyo maiksi lang pala siya. Tapos yung bato niya is buo na malalaki. Ayan. Malalaki. So dito kami magtatayo ng tent nila sir. Sa gilid siguro, maganda dito. So sa may bato, gilid ng bato, gilid ng bato. Ayan. Kasi pag doon medyo maraming cottage doon, baka may dumating pang gabi. Dito wala nang cottage dito. Ayun na lang. May mga table tsaka ihawan doon. So dito kayo na siguro. Hindi naman siguro malaglag yung mga bato na yan. Maganda siguro dito parte. Ayan. Oops. Dito na lang kami magtayo ng tent kasi doon may mga cottage doon. Sabi ni tatay na pupuno daw to sa gabi, maraming nagpupunta dito. So sa area na to is kung makikita nyo wala nang cottage dito, tsaka may bato. Tsaka patag naman yung ano dito, oh. Mga bato-batong maliliit. Ayan, oh. So dito na kami magti-tent para kung dumami man yung tao, hindi kami maistorbo. Kasi kung doon kami magti-tent banda, baka mapuno ng tao yan dyan. So istorbo, may istorbo kami, no? Dito na lang. Ayan, mas maganda sana doon, kaso para tago.
Hindi masyadong maistorbo. Kaso baka naman tumaas yung tubig. Abot kami doon. Hindi kami maka-eskapo agad. So dito, malapit yung eskapuhan na. So dito na lang kami. Ayan, ito naka-ready na. So magpipits na ako ng tent para mamaya lalangoy ako doon bago magluto. Ayan, ang init ng katawan ko. So yan, nandito na kami. Nakapag-set up na kami ng tent. Ayan, si Sir, oh. Ayan yung tent namin dito. Ayan, ready na yan. So maya maya lang, lublob kami dyan, tas ihaw. Pahinga lang konti, kakatapos na namin mag-set up ng tent. Ayun. So ayan, luto muna kami ni Sir, no. Ayan.
Inihaw at saka kilawing tuna.
Kilawing tuna, ayan, no?
Ayan, oh.
Ayan, kilawing tuna. Tapos dito, may sinaing na kami dito. Ayan. Nasalang na yung sinaing. Hindi lang kita at madilim. Ayan. Ito yung setup namin dito. Tent. Ayan. Yung katabi natin to. Doon sa kabila, may kapitbahay kami doon sa kabila. May ano sila, sound trip. <laughs> Tapos may inihaw akong ano dito. Inihaw kami ng tuna. Ayan. Ayan, tuna na inihaw. So, yun yung hapunan namin ngayon. Ayan. Maganda dito sa ano, Butas-butas Beach Resort, no? Sa may Mauban, Quezon. Wala lang siyang kuryente, naka-solar. Pero pwede naman, may kuryente naman pero solar. Ayan, no. So limited lang yung connection nyo ng kuryente dito. Pwede naman maki-charge doon sa ano, may tindahan. Pero limited lang, no. Si sir nakapagpa-charge na doon. Ayan. So lutuin lang natin tong inihaw, tapos yung kinilaw ni sir is almost done na yon. Maya maya kakain na tayo. Ayan. Tapos may solar lights din sa tapat ng ihawan. Ayan. Ano yung almusal namin? Ay, almusal, hapunan namin ni sir, no. Ayan, yung inihaw na tuna, tapos kinilaw na tuna, ito yung rice namin. Sausawan, saka yun, no, sausawan. So, yan. So, kakain na kami. Oras natin ngayon eh, anong oras na ba? 7:30, no? 7:30, saktong-sakto. Ayan. Kakain na kami. Ayan. Ayan yung pagkain. So, ayun, no? Anong oras na? 9:53 ng gabi. So, sleeping time na tayo. Yung ating katabi is ano, yung kapitbahay natin ay sound trip. Video okay pa sila. Oh, so tayo tulog na tayo kasi Ayan. Okay, good night. Medyo mainit dito ngayon sa ano. Mainit dito. Ibang-iba yung sa Ulis kami, sa Mount Ulis. Sobrang lamig dito naman, medyo mainit. Ayan. Good night na.
Ayan. Good morning guys. So it's 5:49 in the morning, no? This is Butas-butas Beach Resorts in the morning.
Tingnan natin sa labas.
Look at that so dito saktong-sakto yung sunrise, no? Ayan, harap tayo sa sunrise. Good morning internet, no? Good morning Philippines. Ito yung sunrise. Si Sir John. Sarap ng tulog ni Sir John. Tapos, ayun, nakatent din sa kabila. Ito yung setup namin dito. Ayan. Tapos, gabi, 9:30 ng gabi. Lumulob ako sa dagat, kaya yun pa yung mga tao dun sa may tao. So, ayan, 5:40 in the morning. So, gigising ko lang. Si Sir John tulog na tulog pa. May nakita ako dito ng ano.
Ayan o, may mga cave dito sa tabi ng ano, dito sa tabi ng beach. Ayan.
So, kaya siguro tinawag ito na Butas-butas Beach Resort kasi gawa nitong ano. Kung si-search mo rin siya, Butas-butas Cave dito sa may Mauban, Quezon. So, masi-search mo rin tong beach na to. Ito rin ang lalabas. So,
Ayan yung cave siguro na sinasabi.
try nating pasukin yung ano, no, looban ng cave kung ano meron dyan.
Oops. Sana walang ahas dito. Basura. Basura. Ayan. Oops. Medyo scary dito ah. Baka may mga sawa dyan na. Ayan oh.
Kaya lang hindi yata pasok ang tao. Paakyat siya sa taas ayun, yung butas. Ito yung wala na dito yung butas na yan. So, hanggang dyan lang siya. Yung isa, ito is papunta sa taas yung ano, cave niya. Kasya yung tao pero wala tayong proper gear para pasukin yan eh. Wala tayong helmet, no? Baka mauntog-untog tayo dyan. So, tsaka napakaliit ng butas. So, hindi tayo pwedeng basta pumasok dyan. Saka wala pa tayong information na nakuha galing sa ano, no, admin nitong resort. Mamaya magtanong tayo kay tatay. Dito meron pang mga cave yun. May ano, may parang bayawak na maliit. Cave dito. Ayun. Ang liit. Hindi rin tayo kasi dyan. Ayan. So, that's why this place is called Butas-butas Beach Resort, no? So, meron pa dito. Marami daw butas dito. Ayun. Yung mga cave dito na maliliit, dito mas malaki. Try kong pasukin. Yung mga bakas ng pinag-ihawan ng ano dito. Isda. Oops. Grabe, no? Ano bang meron dyan? Hindi tayo kasya. Ayun, may mga ano, stalactites. Yan. Stalactites, ang dami. Ayan, may mga stalactites. Oh, labas tayo. Hanggang dyan lang siya. Hindi tayo kasya sa loob. Hanap pa tayo dito kasi marami daw dito mga marami daw cave dito sa area na to. Habang tulog si Sir dyan. Kasi wala man tayong magagawang ano pa, umagang umaga pa lang eh. Explore natin tong lugar na to. Dito naman mga bato. Ayan, batuhan. Umaga pa kasi mamaya sobrang init na dito. Hindi natin ito mapuntahan kasi sobrang init na. Ayun, tapos pader na to. Oh. Parang stone wall, no? Ingat lang kayo dito kasi sobrang ano, matalas na mga bato. Ay, dun sa kabila, ang daming cave. So, hayain ko mamaya si Sir John. Puntahan namin yung cave dun sa kabila. Ayun kung mapapansin mo. May mga cave na malalaki dun sa kabila. Oh.
Hindi ko lang alam kung ano, no? So, scary dito, banda. <laughs> Kasi matataas tong mga boulders na to, bato. Pag nagkamali ka dito, nagdulas ka, sigurado. Katakot-takot na injury abutin mo dito, o baka hindi lang injury. Oh. <clears throat> Kasi nga sobrang talas sa mga bato dito. Lalaki oh. Dito tayo sa tuktok. Ayun, may malaking cave doon. Ayun, dahil. Tulog pa si Sir dyan, baka hanapin ako mamaya. Pag magising, baka magising yun, hanapin ako, no? Wala ako doon sa tent ko. Oh! Try kong bumaba dito. Kung pwede. Ayan. Try natin. Ah! Habang maaga pa, hindi pa mainit yung araw. Kasi mamaya sobrang init na yan. Up! Ayan eh. So, may pwedeng dumaan dito. May daan dito. Ah! So, ganyan kataas yung inakyat natin, no? Ang laki ng mga bato doon. Dito yung cave. Tara, tara, tara. Ayan, may mga cave dito. Ayan, oh. Pero maliliit lang. Ito yung malaki. Ayan ang nakikita nyo. Ito maraming cave dyan. Kaya siguro, tinatawag itong Butas-butas Beach Resort, no? Kasi may mga cave dito. Yun yung tinawag nilang butas-butas. So, magugulat yun si Sir John pagising niya. Wala tayo dun sa tent natin. <laughs> Nandito na tayo na dyan. So, sayain ko siya mamaya dito. Balik kami mamaya. Ayun, ang ganda ng rock formation dito, oh. Ang kinis ng bato na to, oh. Siguro gawa ng ano, tubig. No? Mga korte siya, no? Tapos dito, sunrise, no? Umaga. Umaga, alas 6 pa lang ng umaga. Ah, pawisan na ako. Uy, meron dito ano. So, ito yung cave. Maganda rin dito pumwesto. Ayan, oh. Ah, daan pala talaga siya. Hindi pala. Akala ko kuweba siyang malaki. Ito lang yun. Oh, ayan. Ayan lang yung kuweba. Maliit na ano lang. Napakaiksi lang. Tapos lusutan siya. Tagos siya doon. Tapos pagdating dito, daanan na siya paakyat doon. Daanan tao pero napakatarik. Yung pagka ano ng mga nyug, oh. Parang nakadikit lang siya sa Lupa naman pa di, ano yan? Bato yan eh. Paano tumubo yung nyug dyan? Tapos ayan. Ayan, may nakalagay pang ano, ng butas-butas Beach Resort. Ito yung butas-butas cave. Ah, okay. Silipin natin ba doon. Pero dun sa kabila, hindi na tayo pwedeng pumunta ron kasi malalim na yung dagat dyan. Ayan oh. Malalim na yung tubig dyan, parte. Kaya hindi na tayo pwedeng pumunta dun sa dulo pa. Tapos may isa pa akong maliit na kuweba dito, tingnan natin. Ayun, maliit lang. So, yun. Alam na natin kung bakit tinatawag itong Butas-Butas Beach Resort, no? Butas-butas Cave. Doon sa may ano natin yung pumunta natin. Medyo maano ang alon ngayong araw. Maano yung dagat, maalon ng konti. Pero ganda ng dagat dito kasi hindi man siya buhangin na pino. Ayun yung ano niya, oh. Pebbles yung ano niya. Ayan. So pebbles yan. Kaya sobrang linaw ng tubig. Hindi lumalabo ang tubig dito kasi nga pebbles ito. Oh. Ayan. Oh, walang putik. Ang downside lang nito pag ganito kasi pag nag-pitch ka ng tent din sa pinaka dalampasigan, no, sa beach, mabukol-bukol siya. <laughs> Kaya kami wala ka naman kaming dalang ano, bag. Bag. Wala kaming sleeping bag, wala rin kaming yung tawag niyan, airbed. So tanging sapin lang namin, tanging sapin ko lang is yung kumot na makapal. Tsaka meron akong yung fuel na mat, no, yung tent mat. Yun lang yun, at saka yung pinaka-tent natin, yun lang yung pinakahan sapin ko sa tent ko. Kaya medyo ramdam talaga natin yung bukol-bukol dun sa mga ano, likod natin, yung bukol ng mga bilog-bilog na bato. So yun yung downside niyan. Pero ang pros naman is napakadami kasi sobrang linaw ng tubig, gawa nga nung walang buhangin. Tsaka napaka sarap niyang apakan sa paa. Hindi siya masakit sa paa kasi nga makinis lahat ng ano, no, makinis yung pebbles eh. Sarap siyang apakan. So dito, akyat na naman tayo dito kasi ito yung daan pabalik dun sa tent natin dun sa beach. Ayan, tayo. Akyat. Woo! Pawisan na ako. Umagang umaga pa lang, pinawisan na ako. Tapos dito yung sunrise. Ayan, oh.
Mga bata. Tatlong bata yun, aga-aga naligo. Si Sir Jan, I think tulog pa rin hanggang ngayon. <laughs> Hindi pa siya nagising. Sarap ng tulog ni Sir Jan. Nakakainggit naman yung ganun tulog, no? Ako, hindi ako makatulog ng ganun eh. Isa, dalawang oras lang ako matutulog. Gising na naman. Tapos, tulog ulit. After 1 or 2 hours, gising na naman. Ganyan yung tulog ko eh, putol-putol. Tapos nagising ako kanina alas 3. Nag-charge ako ng cellphone tsaka battery ng GoPro. Ayos. Sinubukan ko matulog pa uli pero hindi na talaga. Kaya ngayon, napakaaga natin nag-explore dito sa Butas-butas Beach Resort. And as you can see, hirapan tayo kasi yan, oh, ang layo ng hakbangan. Medyo matangkad tayo pero medyo hirap abutin ng mga paa natin kaya hanap tayong paraan. Paano natin hakbangin yan? Paano natin abutin? Hindi tayo pwedeng tumalon kasi dikit-dikit yung bato. Baka mawala tayo sa balanse. Mauntog tayo dyan sa bato. So, gagamitin natin yung ating ano, konting kaalaman sa mga rock climbing, no? <laughs> Ayan. Woo. Ah. Pawisan na ako. So ayan, dito tayo sa kabila. Ayan, ito yung resort. Sa tent. Medyo mainit na sa tent namin. Ayan. Si Sir John ay tulog pa. <laughs> Ah, kaya pala umangat pala yung ano ko. Ayun, natanggal yung ano ng tent ko. Kaya pala lumuwag dun sa harap. Hindi siya. Hindi nakakawit. Ayan, good morning. Nandito na kami ni Sir, no? Katapos lang namin maligo doon sa dagat. Tapos luto naman kami ng aming maalmusal. Ayan, sinaing. Tapos Argentina corned beef. Para sa almusal, meron pa kami tirang inihaw na tuna kagabi. Ayan. So, luto lang kami. Ano ngayon, 7 o'clock nga tayo ng umaga. Ayan, ganda ng dagat. Tapos yan, eh. Ito naman yung naluto nating almusal ngayon. Yung tira naming tuna na inihaw kagabi, saka yung corned beef, may kanin. Ayan. So, almusal para mamaya-maya is labas na kami dito. May lakas kaming mag-ride pa ulit papuntang ano. May isa pa kaming ano, bypass road na kaduktong din yung ano,
Mauban Real.
Mauban Real. So titingnan namin mamaya kung hanggang saan naman yung ano na yon, yung kalsada na yon. So sa ngayon, kain muna na tayo. <laughs> Ayan, so dito tayo ngayon sa pinaka-entrance ng Butas-Butas Beach, no. Pack up na kami ni Sir. Ayan, no, ang mga motor namin, pagtali na kami ng aming mga camping gear. So silipin lang natin yung ano dito, no, mga entrance, babayaran kung kayo'y pumasok dito sa Butas-Butas Fall, Butas-Butas Beach, no. So ayan yung entrance fee. Entrance fee for adult is 50. Yung entrance fee for adult is 50 and entrance fee for kids are 30. Tapos entrance fee adult 70, entrance fee kids 50. That's for the overnight camping, no. Tapos ang tent pitching pala ay meron ding bayad na 150. So all in all, meron kang babayaran na 220 for camping dito sa tent pitching, no. So ayan lang, ito ay matatagpuan dito sa Cagsiay 2, no? Cagsiay 2, Barangay Cagsiay 2 dito sa may Mauban, Quezon. Ayan, bato-bato. Bato-bato, butas-butas ano, beach. <laughs> Bato-bato. <laughs> Bato-bato peak. <laughs> So ayan. <laughs> Gear up na. Ayan na si Sir naman, Sir John. Ayan. Si Johnski TV. Motovlog pala, no?
Junski Moto.
Johnski Moto. Ayan yung kanyang channel. Ito yung kanyang sticker. Ayan. Johnski Moto. So, ayan.